Nasa panic mode na daw ang P D P Laban. <laughs> Hindi na kompleto yung twelve senatoriables sa slate nga na itong P D P Laban. At yun nga, uh, dalawa lang ang nakikita nila na posibleng makapasok. Dalawa or isa hanggang dalawa lang ang pwedeng makapasok. So talagang magpapanik <laughs> nga naman. Kaya merong apila ngayon etong grupo na ito, etong P D P Laban, na kuno sana para sa mga kababayan natin, para sa mga botante, choose wisely. <laughs> The likes of Robin Padilla, naandyan si Bato, naandyan si Bong Go, naandyan si Phillip Salvador, at kayo talaga ang nagsabi na vote wisely? Yung totoo, nanggagago po ba talaga kayo ng mga botante, ng mga kababayan nat- natin? Coming from you pa talaga yung vote wisely? <laughs> Pero, pero tama, totoo yon. Tama talaga na dapat ang mga botante natin mag-isip ng mabuti at magdesisyon ayon sa kanilang konsyensya. Yun naman ang sinabi. Tama lahat yan. Vote wisely rin. Pero not coming from you people dyan sa P D P Laban. Hindi talaga bagay. Hindi kayo pinangingilabutan sa mga statement nyo na ganyan? Hindi po talaga bagay dahil kung talagang wisely ang pagboto ng mga kababayan natin at kung talagang susundin nga ang konsyensya, o ay di sabihin niyo yan sa mga taga-Iglesia ni Cristo. At kung matalino talaga ang mga botanteng Pinoy, alam niyo kung sino ang dapat maluklok? Yung mga may dunong. Sina Bam Aquino, Kiko Pangilinan, Chel Diokno, yaan po ang mga dapat nasa Senado. At hindi yung mga kamag-anak ni ganito, kapamilya ni ganito. O, di ba? Ah, malala. Ayan. Bakit nasabing kuno nga ay kuno nga ay in a panic mode na itong P D P Laban? Kasi talagang alam nila na posibleng isa lang ang makapasok nga sa Magic twelve. At ang mangyayari, eto yun, no? Mm, eto mangyayari. The fate of Sara Duterte will be decided in the Senate. At kung mangyari nga na isa lang ang makapasok, abay aasa pa sila doon sa mga uh, nasa Senado pa na medyo, medyo pwedeng madala sa panliligaw, madala sa under the table at kung ano-ano pa. May kakayahan pa ba ang mga Duterte sa ganyang, sa ganyang kalakaran? Sana wala na. Dahil yun, yun na nga, palubog na ang bangka, pabagsak na ang pader, ay sino pa kasi ang sasandal sa inyo kung ganyan na ang sitwasyon? Baka talagang wala na. Good luck!